Nakikita yung mga nakalatag namin huli. So kakaunti yan. Galunggong, tulingan, laukan, mutamban, ayan. Ito na po yung huli namin ngayong araw. Ito na po yung ating papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-repack ng isda. So, nilalahok na, binubuo natin yung galunggong. Tulingan, galunggong na tulingan, galunggong puti, ayan. So, pinubuo natin yung tulingan, bilog. Para iba-ibang presyo na. Mas mahal ang galunggong.
Iyo kay Bao.
So, ayan. Nakikita nyo, nakalatag sa baba yan, yung mga nagapili natin. Si Pare Igay, si Rubel, ayan. So ayan, isang napakagandang morning sa ating mga katigasin. So yan, nandito na naman tayo sa laot. So hindi na tayo muna nag-content ng pag-ari ng pagulong at pag ng lambat. So dito muna tayo sa mga nangangailangan ng isda o sa mga tauhan natin na may bahagi. So babahagi yan ng mga isda o pang-ulam. So yan ang huli natin, yung isang baksa at kamakaw. So yan ay babahagi natin yung galunggong na may kaliskis. So so yan, babahagi sila o para may pang-ulam sila. So bigyan lang natin ng ganyan. So pag pinakita natin tulingan na yan, so bigyan na sila. Ayan. So sana yan. Shout out sa mga kasama natin dito. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay ng aking
Kuya,
Dito talaga.
page sa YouTube channel. So maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, mga nanonood, ayan, nagla-like, nag-share,
Ano dami na tama ng kanya manok, ay hindi talaga mamatay.
at nag-message sa comment dito sa ating page. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So sana patuloy niyo suportahan at subaybayan ang aking mga palabas na to. Ayan. So mga naka-amaze naman yung mga pinapakita natin. So hindi tayo nagbibideo ng mga yung dati natin video hindi natin na-upload. So naghihintay tayo ulit ng mga bago. So mga bago ang ating mga ina-upload. So hindi tayo nag-upload dahil ako'y madalang mag-upload, pero yung mga ina-upload ko, so yung lahat ay bago. So shout out sa mga kasama natin dito. Maraming maraming salamat dyan sa mga taga sa dyan sa kung saan mga nanonood ng ating palabas. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat.
Ako si Manong Tisyo at kaya ngayon, ayan, ang napili namin na galunggong at tulingan. So yon, isang tabyong tulingan. Tapos ayan po si Wilson, ayan, shout out sa kanyang pamilya. Ayan, katulad ngayon po ay pumipili pa po ng pambahagi sa tao. Ayan, ayan, mga kaibigan, mga katigasin. So ayan, mga tahimik yung ibang tao, kadalasan, ayan ang ginagawa dito sa Pangulong. Nagbabahagi ng mga parte ng tao. Kaya pinaparte-parte para may ulam ang lahat ng tao. At sa bawat isa ay may tig 1 kilo mahigit, hindi lamang po 1 kilo, kundi mga 2 kilo. Ayan po ang binabahagi ng ating mga kasama dito. Ayan po si Papa Itoy, si Marjon dumaan. Ayan po si Marjon. Ayan po, ayan. Sikat po ng Maynila yan.
Shout out mga kabuhi!
Yan, shout out. Yan, nakakabuki. Ah, kabuki. Ayan mga kaibigan, pakita yung mga bungi. Ayan mga kaibigan. Ayan, so si Ryan, makikita nyo, puro buhok ang ulo. Tingnan nyo naman. Ayan o, buhok, puro buhangin. Ayan. So ayan mga kaibigan, habang si Paring Eagle, si Romel ay pumipili na kanilang mga pambahagi sa tao. Ayan. Saya-saya pa sila. Ayan, nakikita nyo yung mga video. Ayan, nakikita nyo kanina, naglalagay sila sa tiyan, naglalagay sila sa damit ng kanilang mga kinukuhang isda. Ayan, para may pampakilo nga naman sila. So ayan, ang kalamangan sa mga nag-iintindi ng isda at sa ating mga ibang tao. Ayan. So, habang ang mga tao.
Ayop na vlog yan.
Tama yung mukha ng bao!
Ang mukha ng bao. Dala ko yung panga.
<laughs> Juro. Ay, oh. Ay, habang yung may patao ay naghihintay na kanilang bahagi, ay ang mga nakatayo, si Paring Dodo, shout out sa kanyang pamilya, ayan si Dodo, yung ating butirong matibay. Ayan si Solomon, ayan si Solomon, no? Ay, mga matitibay na pinamalayan. Yan yung mga matitibay, si Paring Ryan, yan si Ryan. Ayan yung mga iba, tama tahimik sila habang nagpahintay ng bahagi. Ayan mga kaibigan, shout out sa mga pamilya ng mga batang ere. Ayan, shout out dito mga taga Pinamalayan. Ayan, mga taga Pinamalayan yan. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 si Joey, may tumatangay na isda. Ayan, tinatangay ang isda, oh, tambal, oh. Putang ina, ayan, tambay, oh, tambay, oh, tingnan niyo mga mukha. Ah! <laughs> Ayan, oh, habang sila ay nagkakagulo, ayan, ang kanya-kanyang pili na yan. Kaya-kaya pili, mga kaibigan. Ayan, oh, tingnan niyo naman. Kagulo na. Ayan, oh. Ayan, habang ganyan po.
Ayan po si Pare GR, shout out sa kanyang pamilya. Ayan po, kagulo na mga tao sa pagbabahagi ng kanilang mga pang-ulam. Ayan po. Ayan. Ayan mga kaibigan natin, nakasama dito sa Bacolod. Sobrang dami namin ngayon. Ayan, mga bahagi nila. Ayan si Wiwi. Ayan. Ayan. Oh, shout out sa inyo, mga bahagi ninyo, mga bata kayo. Ayan. Tama na mabahagi.
Parang nagkurantay.
So, sobrang saya-saya pa yung mga yan. Oh!
Ano nga nagkurantay?
Ayan, mga kaibigan, tamang pwesto na sila. Oh. Pwesto na sila, pwesto na, pwesto na, pwesto. Pwesto, pwesto. Kaya-kaya balik sa bubong. Kaya-kaya balik sila sa bubong. Oh. Kaya kaibigan, kaya lamang po dito sa amin, dito sa Bansud Oriental Mindoro. Ayan. Magkakuha ng bagay, balik sa taas. Kaya kami, hindi ko okay. Ayan, ang mga kaibigan dito. Oh. Ayan. Ayan, oh. Sobrang saya nila, oh. Ay, saya nila, oy! Ayan, sila Dudong. Ating mga kasama dito, oh. Hintay-hintay sila ng mga bahagi. Tama kuha ng bahagi, ayan. Chat nyo lang, mag-chat lang kayo at bibigyan kayo ng bahagi. Masaya pa rin, masaya, masaya tao. Ayan, oh. Ayan, pauwi na kayo, malapit na kami sa tabi. Ayan. Ayan, shout out sa mga taga Proper Bansud. Ayan, shout out sa inyo lahat. Sa ating mga followers, subscribers sa YouTube, ayan. Mga likers, ayan, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta ng aking page at YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Sana ipatuloy niyo suportahan at subaybayan ang aking mga video. So yun, ayan, nakaka-miss-miss naman, nakaka-miss ang aking mga video. Ayan, i-comment nyo naman lagi. Siyempre. Woohoo! Ayan, may kanya-kanyang bulos pa pala. Yung mga bulos ko. Oh. Yan, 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 yan. Woo! May mga ubo! May mga bulos pa! Ayan, oh. Ayan, sila pa uwi na. Mga proper. Ayan. Bago tayo magpauwi, siyempre naman, tayo mag-video muna. Ayan, shout out sa mga kaibigan ko dito. Dito sa Perez. Ayan.
Ayan mga bahagi nito. Galunggong, kaliskis. Para kami na yung bahagi nila. Oh. Ayan, taga Lower Pag-asa. Ayan, shout out sa kanila. Kasama dito, Sambo. Dudong. Kuya! Tutulong bangka sila. Tay, kumaka na, tay! Ayan, ayan, si Ryan, oh, daladala, dalawang piraso. Ayan, mga kaibigan. Ayan, kagulo na naman. Panibagong bonus sa kanya, bonus. Oh, si Marjun, oh, tinaligo ta, tinaligo ta. Oh, pa, pa, pa. Ayan, mga kaibigan, oh. Ayan. Ayan, oh, tamang mga bonus sila, bonus. Ayan, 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 kabahagi ko Tuto. Ayun, lupit ni Kuya Tuto. Uy. Mga kaibigan, nagkakagulo na naman dahil sa bahagi na naman ng kanilang mga bonus. Ayan, mga bonus, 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 bonus. Ayan, si Minyay. Shout out sa amin to, sa family, dyan sa province Manso. Okay, mga kaibigan, si Romel, oh. Lupit ni Romel, oh. Si Romel, si Barangay, siya lagi, sinay siya lagi, kadalasan. So, syempre naman ay, hey, ganito naman po dito sa Bakudong. Tamang chill-chill lang lagi. Kasi kay Tuto, nakabantay na sa kanyang sao, yung kanyang punto, kanya pag-area, yan yung inaarea niya lagi. Sabi tayo sa ating tungan, no? Sabi sa pier ng Bansud. Ayan po yung bahagi. Ayan, si parin Tuto. Yan, maganda wala-wala na naman kayo, ha? Magkakarga, magkakarga.
Ang hindi magkarga ngayon, hindi kayo sumama bukas.
Tayo kay Alibay, ha? Ay, si Parong RR, si QRR. Dapat sa sunod yung hindi magkarga, eh. Sa sunod eh, no? Walang dyaryo sa sunod, wala. Tanggal na dyaryo. Yan. Mga taga Bato. Malulupit ng ulo. Ayan. Shout out sa inyo mga pamilya, mga utoy.
Ay!
Hey!
Pamilya ng mga buko.
Laga na, pamilya lang.
Mga buko.
Bao! <laughs> Si Arben, baka magtampo si Arben.
Oh, bahagi. Tamban, galunggong. Tulingan, lahukan, huli namin ngayon, lahukan. So, sulit galunggong naman yung ano, napili na. Yung si Utoy, oo. Yan, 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 yan. Idol, dito tayo. Aroy, pirat. Yeah.
Tama na muna, ano, Romel, ito na sa Manila, pakainin. Pagwala mo na martin dyan yung
Well, limang piraso. Limang piraso lang. Sama mo sa'yo. Bilisan mo.
Brilliant.
Bagal mo naman.
Ayan, ito sa'yo!
Limang piraso doon lang. Oh. Easy. Oo, eh. Yan. Limang piraso lang. Yan, yan.
Tama na, tama na ito.
Yan. Yan, bigyan ni Romel. Limang piraso. Oh, malalaglag pa.
Okay, na yan yung tira.
Tama na, tama na, tama na.
Ano?
Yan, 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 yan.
Sinabi ko.
Yan po yung ating tulingan na bilog.
Inay, malis doon.
Ayan, oh. Uy! Ay, may bahagi na tayo. Okay. So, si Dudong mabigyan. Si Uncle Will! Si Uncle Will! Si Uncle Will! Dito kay Uncle Will, bigyan na. Apo, bahagi na lang. May bonus. Ay, ay, di mo ko binigyan ng hamalit. Anong? Si Dudong. Wag, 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 wag. Wag, wag, aray ko. Ay, wag ka, masakit yung kamay ko. Okay. Ayan, habang patabi ay nagiging sila ng isda. Ayan. Ito yung mga isda nila, oh.